Samantala sa iba pang mga balita, limang mga Pinay naman na nagpanggap na mga empleyado ng gobyerno ang hindi pinayagang makalabas ng bansa noong uh, o kahapon ng Bureau of Immigration dahil sa kanilang mga spurious o mga fake travel documents. Sinabi ng Bureau of Immigration na limang Pinay ang pinahinto sa Ninoy Aquino International Airport bago sila makasakay sa kanilang flight ng October twenty-four patungo ng Bangkok, Thailand. Natuklasan nila sa kanilang interview matapos harangin at hindi palabasin ng bansa na ang mga pasaherong ito ay pinangakuan ng high-paying job sa Thailand. Pero nagpakita sila ng mga travel authority peke mula sa iba't ibang ahensya kung saan di umano sila ay mga employed o nagtatrabaho. Inamin ito ng limang Pinay nang sila'y kinukwestiyon at nang iniimbestigahan. Sa katunayan, wala raw nga silang trabaho at ang kanilang travel authority certificates at ibang mga dokumentong ipinakita ay ibinigay lamang sa kanila ng kanilang mga handlers. At least dalawa sa mga pasahero ang nagsabing nagbayad sila sa recruiter ng more than thirty thousand pesos para magkaroon sila ng pagkakataong makapaglakbay sa ibang bansa at makapagtrabaho. Kinilala din nila ang di umano ay recruiter at na-forward na ito sa Interagency Council Against Trafficking para imbestigahan at sampahan ng kaukulang kaso.